Hello mga kabuhay! Welcome back to my YouTube channel. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa Non-Mendelian Patterns of Heredity. So natutunan natin po sa mga previous video po natin na si Gregor Mendel is the father of genetics. Meron po siyang tatlong laws of heredity for his experiments with pea plant. Therefore, may mga experiment po yung mga new researchers na nagkaroon po ng tinatawag nating middle grounds or nagkaroon po ng mga variation tungkol po sa phenotypes. Lalo na po sa mga offspring after po nilang i-cross, no, yung pure breed or pwede din po yung F1 to F1 or pure breed to F1. Kaya mga kabuhay, tara alamin natin. Okay, number 1 is incomplete dominance. So it is a form of intermediate inheritance in which one allele for a specific trait is not completely dominant over the other allele. So kung magbibigay po tayo ng example, kung alam niyo po yung snapdragon plant, at dito naman po sa Pilipinas yung 4 o'clock plant. Meron po itong red and white flower na alleles po, no? So, neither po dun sa dalawa, okay, na kulay is dominant. Kaya ginamit po natin yung letter R at naglagay lang po tayo ng apostrophe dun sa white flower para ma-distinguish po natin yung difference nila pag inilagay na po natin sa Punnett Square. So, plot na po natin sa Punnett Square. So, yung red flower, lagay po natin sa taas. So, tapat po siya ng bawat box. Tapos po yung white flower naman po dito sa gilid na may apostrophe. So, pa-L lang po. Alam na po natin kung paano gamitin ang Punnett Square. Kaya interpret na po natin ang F1. So, ang genotype po natin is 4 po, no? Yung probability po natin na heterozygous. So, ibig sabihin, mixture po siya ng red and white flower. At yung phenotype po na lumabas, no, ay 4 pink. So, hindi po lumitaw yung red or white flower. So, sa incomplete dominance, so yung results po ng offspring po natin, meron na po tayong third phenotype. Okay, in which the expressed physical trait is a combination of the two alleles traits. So, which is the red and white flower. Cross naman po natin ang red flower and pink flower. Tingnan po natin yung magiging offspring po nila. Okay, lagay po natin dito yung red, tapos dito naman po sa gilid yung pink flower. Cross ulit po natin, multiply lang po.
Tapat-tapat lang po, no? Okay, interpret na po natin yung genotype. So, segregate natin, pagsamasamahin natin o bilangin ang magkakapareho. So, dalawang homozygous dominant na walang apostrophe at dalawa po na heterozygous. Okay, interpret po natin yung phenotype. So, dalawang red flower at dalawang pink flower ang naging offspring. Multiply naman natin ang F1 times F1 or nag-self-pollinated po yung pink flower. So, pink times pink. So, dito po, lagay po natin sa taas ulit yung mga gametes po natin. At tingnan po natin yung allele na lumitaw, no, after the multiplication using the Punnett square. So, pa-L lang din po ulit. Interpret na po natin yung second filial generation. Genotype po natin, segregate. Isa pong homozygous dominant na wala siyang apostrophe at dalawa pong homozygous dominant na walang apostrophe at merong apostrophe at isang homozygous dominant na may apostrophe pareho. Interpret po natin ang phenotype. So, automatic ito po ay isang red flower or 25% red flower. Automatic ito po ay pink flower. So, dalawa po. So, 50% pink flower. At ito naman po yung white flower or 25% white flower. Kaya mga kabuhay, sa incomplete dominant, so nagkaroon po tayo ng blending or nagmix yung kulay po ng dalawa po nating allele. So makikita po ito sa snapdragon flower at 4 o'clock flower na meron po silang pink flower color. Okay, the second one is codominant. So this results when one allele is not dominant over the other. So the resulting heterozygotes exhibit the traits of both parents. So example po tayo, the cow skin color. So we have the pure red. Nag-designate po tayo ng letter R as a allele and pure white as W. So pag kinross po natin, gamit po ang Punnett square, pa-L lang po ulit. Just copy the letter. Pagtabihin lang po natin. So, interpret po natin ang F1. So, the genotype is 4 heterozygous and phenotype is 4 roan. So, meron na po tayong tawag kapag po nag-appear yung kulay ng magulang, katulad po nito, no, yung cow, dun po sa kanilang naging anak. So, kitang-kita po natin may white saka may red color po. So, it's a roan. Meron po ring tawag din sa mga cattle, sa mga horse, meron din po eh, katulad po nito. Yan, may mga horse po na kitang-kita po natin yung traits, no, ng kanilang mga parents.
So, I have here another Punnett square. So, pwede naman din pong same letter po ang gagamitin po natin dun sa red and white. Okay? Inilagay lang po natin na yung red at saka yung W naka-attach lang po sa bawat letter to distinguish po kung ito po ba ay red or white. Just multiply. Yan din po. Pareho lang din po yun kanina. So, yung F1 po natin is 4. Heterozygous din po kasi naka-attach po yung R saka W po, no, dun sa letter C na ginamit po natin. And still, ang phenotype po natin is a 4 roan. Okay mga kabuhay, so yan po ang ating naging topic for today. So don't forget to like and subscribe. At huwag po kayong magsasawa na manood po ng aking video. Okay, bye everyone!